Sila Nono, si Talbi.
Mm.
Meron pa mga una dyan. Mga nasa Amerika na rin yung iba.
Ang dami na rin, nawala na rin ng mga kasamahan niyo, sir, ano?
Yan,
Kagaya ni si Tata Empen, no, medyo alam ko, close din kayo ni, ano eh.
na parang kapatid niya. Yan ang pulis na mainit din ang ulo. Kapag ka ako kasama ng inuman, mali siya. Ben,
Mm. Talaga ba?
huwag, huwag.
Mm.
Sasabi, nung mabaril siya, nung girlfriend nung kanyang pamangkin.
Mm.
Yung anak niya, dalawa yun, <clears throat> babae, kay lalaki, lalaki, namatay.
Okay. Mm.
Yung anak ng babae, may tama.
Ah, mm. Mm.
Girlfriend naman ng pamangkin niya, anak ng kapatid niya, taga Malacanang,
Gwardiya ba?
P S G. Minit ang ulo.
Ni Tata Empen.
Oo.
Anong ginawa niya?
Bumunot ng baril.
Okay.
Siyempre, eh, eh, P S G ka eh.
Mm. Inunahan niya.
Bumunot din. Yung sa kanya, nag, ano, nag-jump. Tina, tinamaan siya. Ang ulo niya, biyak dito. Tumagal pa sa ospital niya. Hala.
Sa ulo ang tama.
Oo. Kaya nauwa ito ganito eh.
Oh.
Kaya halos linggo-linggo din ang dalo ko sa U S T. Hindi nga niya ako kilala.
Napekto ni memory niya. Kawawa naman, ano?
Hanggang sa mamatay, pinuntahan ko rin sa punerarya.
Pero siguro sana, kung naging kalmado sana siya, ano, baka hindi rin, ano, no, sa palagay niyo po,
Ay, hindi. Kung ako, siguro kung nandun ako, no, no, no.
hindi masabi. <laughs> Ah.
Sabihin ko kasi, ano nga, girlfriend pala nung pamangkin niya, anak ni Pipito.
Hmm.